Ay, nako. Nakakapagod ang biyahe, Han.
Ay, nako.
Ang init pa. Oh my goodness.
Mabuti ka, nakaupo ka lang. Eh, yung nagdadrive, sobrang traffic pa. Sakit sa paa.
Ay, nako. Eh, kasi ngayon, swelduhan. Kaya maraming tao sa mall. Buti na lang nakapag-shopping ako. Marami.
Diyan, sa shopping, magaling ka.
Ay.
Eh, swelduhan. Eh, di ba, Han, quarter of the year na. Di mo naalala, may pangako ka dun sa, dun sa dalawa?
Aba, nga pala. Teka nga. Judith! Bella, halika kayo sandali! Judith, Bella!
Po, ma'am. Ah, yes po, ma'am. Ano po yun?
Bakit niyo po kami pinatawag, ma'am?
Ako na, ikaw. Okay, sige, ako na muna. May magandang balita ang ma'am nyo sa inyo. Matutuwa kayo. Sige na.
O, di ba last year may pangako ako sa inyo na every quarter of the year, may bonus kayo sa akin. At ngayon na yon.
Ha? Magandang balita yun. Hmm. Hindi lang yun. Hindi lang bonus. Pag pinakita nyo sa amin yung pagiging katapat nyo, tsaka pagtsatsaga nyo, lalo na dito sa ma'am nyo, eh, isa sa inyo, baka mabigyan ng increase.
At dapat ha, huwag kayong tatamad-tamad.
Oo.
Gusto ko masipag. Oo.
Masipag naman eh.
Oh. Kaya nga, di ba? Oo, oh, siya. Tama na muna yan. Sige, pupunta muna kayo sa mga ginagawa niyo.
Hindi naman.
Ha?
Judith, Judith, pakisuyo nga yung mga dala dun sa, ano, sa kotse.
Sige, sige po.
Oo.
Sige.
Oo, at marami yung sinyaping ko.
Han, umalis yung dalawa.
Oh, ano? Oh, ngayon.
O, sabi mo, mainit ka.
Hindi ako mainit. Nainitan ako.
Eh, kasi nag-iinit din ako.
Ay, naku!
Baka ako... Huh.
Gusto mo uminit ang ulo ko.
Judith, sandali!
Oh, punta doon.
Mm-hmm. Diyos ko po.
Tulungan mo na lang.
Oo.
Huwag yun, pinagsasabi, tanda-tanda na. Hmm?
Uh, ito ba yan? Ay,
Uy, alam mo, ang saya, no? Sobrang bait ng mga boss natin, tsaka sobrang matulungin.
Naku, sinabi mo pa. Biruin mo. Meron na tayong sweldo. Meron pa tayong bonus. At git sa lahat. Grabe. Pati sweldo natin, pwedeng dagdagan. Isa sa atin.
Di ba? Grabe talaga.
Ang laking tulong nun sa pagpapagamot kay tatay sa probinsya.
Yun nga eh. Ako, yung dagdag na sweldo na yun. Ako, sobrang laking tulong nun para doon sa kapatid ko nag-aaral sa probinsya. O siya, anong samaan ng loob ba?
Ito naman, dadalwa-dalwa na nga tayo. Oo naman, excited na nga ako eh.
Halika na. Kaya mo, Diyos ko, pinamalim. Na, nahanap na tayo ng mga amo natin.
Okay.
Halika na.
Hello po mga beautiful. Bale, isa po akong ahente ng aming appliances. Saka po, nagpaparapol din po kami baka gusto niyo pong sumali. Malay niyo, chance na manalo sa appliances.
Naku, Mela, gusto ko yun. Baka manalo tayo. Gusto ko pa naman yung may... Yun na nga yung pa. Yung, yung may mic. Tawag doon. Yung nagbibideo okay.
Ah! Ay, ako din, ako din, ako din. Gusto ko din yun. Yung ano, yung painitan baga ng tubig. Ano tawag dun? Ayun, electric kettle. Yun, yun.
Ay, oo.
Gusto ko yun.
Ah, ganito po ma'am, bago ko po kayo kawa, kausapin, kukunin ko muna po yung infor, ano, information. Saka po yung address po ng inyong bahay.
Oh, pati po address namin?
Yes po.
Naku, Mela. Gustuhin ko man si yari naman tayo kay Sir. Mela.
Nga, David. Tama ka dun. Eh, nako, kuya. Gustuhin man namin, kaso mas mahalaga sa amin yung kapakanan ng security ng mga boss namin.
Kaya nga.
Eh,
Ah, mga ma'am, sayang naman po ito, malay nyo, manalo kayo. Saka, minsan lang ito mangyari sa ating buhay. Naniniwala talaga ako na mananalo kayo. Alam ma'am, kuhanin nyo na.
Naku, kuya.
Pipilapan na lang po natin.
Init na. Dami na.
Oh. Hoy, Judith Mela, halika nga kayo dito. Halika kayo dito. Kakausapin namin kayo.
I'm so disappointed.
Oh, oh, sir. Bakit po?
Bakit? Sino ang pumasok sa inyo sa kwarto? Nawawala ang singkwenta mil ko dito sa aking pitaka? Kayo lamang naman ang pumapasok dito at kayo lang ibang tao dito. Alam ang mga asawa ko kumuha. Baka nga naman ikaw.
Amin ko naman yun.
Eh, may dala... Meron pa ako singkwenta mil dito. Tanda-tanda ako. Wala na. Oh, wala.
Tanong mo, apat naman tayo tanong sa kanila.
Umamin na kayo. Sino sa inyo kumuha?
Na, naku ma'am, hindi ko po magagawa yun sa inyo. Sobrang laki po ng utang na loob ko po sa inyo, ma'am. Hindi ko po yung magagawa.
Ma'am, ako din po, hindi, hindi ko po kayo kayang pagnakawan.
Alam na tayong dalawa.
Ay, yaman lamang na ayaw umamin itong dalawa. Hindi naman ako. Eh, ayaw ko mang gawin. Eh, baka matanggal kayo sa trabaho. Pero, kailangan gawa ng police report yan. Tatawag ako at gawa ng, aba, eh, iha, eh, fifty thousand yun.
Abay, malaking pera yon.
Teka, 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 tatawag ako.
Tama! Nang matuto ng leksyon ng dalawang to. Pinagkatiwalaan mo, tapos pagnanakawan tayo?
Hindi ko namin magagawa yun.
Naku, ang laking tulong nun sa pagpapagamot kay tatay sa probinsya.
Yun nga eh. Ah, uh, ma'am, sir, ako po yung kumuha. Huwag niyo pong tatanggalin si Judith sa trabaho. Kailangan na kailangan po kasi ni Judith tong trabaho to para sa tatay niyang may sakit eh.
Oh, eh di ko pala, umamin ka rin.
Opo, ma'am, sir, ako po talaga yung kumuha. Kasi po, kailangan ko po yung para sa patuition ng kapatid ko eh.
So,
Pasensya na po.
inaamin mo na ikaw ang kumuha ng pera at hindi siya, ha?
Opo, pasensya na po, ma'am. Sir.
Oh, pwede ka na umalis. Ngayon din. Pinakitaan mo ng maganda, gaganyanin ka pa.
Nela, ma'am, ma'am, sir, aamin na po ako. Ako po talaga yung kumuha ng pera.
Sinasabi ko, okay, okay.
So ikaw pala.
Opo, ma'am. Ako po ang kumuha.
Teka, ang gulo ah.
Ma'am,
Kanina, siya. Tapos ikaw ngayon.
Sir, ma'am, sir, huwag po kayo maniwala kay Judith. Ako po talaga yung kumuha ng pera.
ako po talaga ang kumuha ng pera. Kasi po, naiwan po walang tao doon sa kwarto. Kaya pumasok po ako, kinuha ko po yung pera. Ma'am, sir, hindi ko po sinasadya yung ginawa ko.
Di mo sinasadya, eh nakuha mo. Huwag kang mga hawak-hawak sa akin. Siya, umalis ka na rin. Umalis ka na.
Okay na.
Ay, nako.
Hindi, ano naman sinasabi mo? Ako nga yung kumuha ng pera.
Hindi ako.
Makakaalis ka na. Ngayon na.
Oh, sir. Please.
Hmm? Mga, mga pinagkatiwalaan mo, ganyan naman.
Sige na, sige na, dali mo na, sabayan mo siya.
Hmm? Ay, nako.
Oh, saan ka pupunta?
Aalis na po ako, ma'am, sir. Ah, thank you po sa lahat-lahat po, sa pagkupkup po at pagtanggap sa amin. Sorry po sa nagawa ko.
Eh, sino naman may sabing aalis ka? Ang sabi ko, umalis ka dito sa salas at ituloy mo na yung ginagawa mo doon sa kusina.
Hmm.
<laughs>
Po?
Alam na namin na hindi ikaw ang kumuha ng pera. Kaya yung bag, ibalik mo na at walang aalis.
Mm-mm.
Eh, eh, ako po. Ako po ba? Ako ba yung kumuha?
Alam nyo, alam na naman namin ang kabaitan ninyong dalawa at ang inyong katapatan sa amin. So, alam namin na isinakripisyo nyo lang ang lahat kasi
Alam nyo, mula dun sa lalaking naghanap, nagtanong tungkol sa impormasyon para sa aming mag-asawa, hindi nyo binigay. Tapos, ngayon, pinakita nyo naman, nakahanda kayong magsakripisyo para sa isa't isa. Lahat yun, test. Lahat yun, pagsubok para sa inyong dalawa. Oh, wala nang iiyak.
at nalaman namin na napakatapat nyo sa amin at napakabuti nyo sa amin. Alam niyo naman, kami lang mag-asawa ang narito sa bahay. Kaya naghahanap naman kami na kahit hindi namin kadugo, ay ituturing kaming pamilya.
<laughs> Kasi, di ba? Ang nakita kasi namin dito, pinakita nyo sa amin na yung, yung sakripisyo, kaya nyo gawin para sa kapakanan, kung sino man. Alam namin buti na pareho eh. So, ang inihiling lang namin at ang nakikita namin dito is, kung kaya nyo gawin yan sa inyong sarili, eh siguro naman, gagawin nyo rin sa aming mag-asawa. Di ba?
Tama.
Oh.
So, Kayong dalawa, dahil ah, sa ginawa niyo sa amin, ikaw Mela, yung kapatid mo, kami na magpapaaral.
Hmm.
Kami na ang bahala sa tuition niya. Ha? Ay, huwag kang ganyan. Pati ako naiiyak. At ikaw naman, Judith, yung tatay mong nasa ospital, huwag ka na mag-alala. Kami na rin ang bahala magbayad ng kanyang mga kailangan gastusin sa ospital.
Teka, Han. Pati ako naiiyak eh.
<laughs> Ay, naku, madrama ka rin, matanda ka.
Kasi, pati bonus, pati increase, pareho kayong dalawa.
Mm-hmm. Yes.
Entitled na. Okay?
Deserve niyo yon dahil mabubuti kayong mga kasama sa bahay.
Okay.
Maraming maraming salamat po, ma'am, sir.
Thank you po. Sobrang thank you po.
Ah.
Alam niyo yung kabutihan, ganito lang yan, uy, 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 bago kayo, uh, bago kayo, kung ano mang tabunan ng luha niyo dyan, ha?
Mm.
Yung kasama, ganito lang yan, ha? Sa buhay, pag gumawa ka ng masama, ang babalik sa'yo masama. Pag gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, babalik sa'yo yung kabutihan na yon. Hindi lamang isang beses, kundi isang daan beses pa. Ha?
Mm-mm.
Oh, tatandaan niyo yan, ha? O, siya na. O, sige na, sige na.
Mas mabilis at mas mainam maging mabuti ang kas- kaysa maging masama. Oh, ibalik na kaya ang gamit na yan. Ako'y naiyak.
Sige na, sige na, sige na.